Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, dadalhin ko kayo sa law of inheritance. Una, hindi po ako scholar at kunti lang po ang aking kaalaman sa Islam. Pero kung ako'y nag-quote po ng mga bagay tungkol sa Islam, nagbasa ako ng mga sinulat sa mga scholars at another thing sa Quran particularly at sa Hadith. So kung ano mang dinideal ko sa inyo, hindi ito sariling akin, kundi nagmula po ito sa aking naririnig, sa aking nababasa mula sa mga scholars. Ang aking dadalhin sa inyo, mga kapatid, maliban sa hadith, kinuha ko rin ito, galing ito kay Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid sa well-known na Islam Question and Answer sa internet. At siya ang general manager nito, si Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid. At siya mismo nag-quote itong hadith at nilagay dito, babasahin ko. A Muslim is not permitted to inherit anything of the wealth of a non-Muslim relative. As the Prophet, peace be upon him, said, the believer does not inherit from a Kaffir. Kaffir, disbeliever. And the Kaffir does not inherit from a believer. This is reported by Sahih al-Bukhari, Al-Fatah 4283. And according to another report also, the Muslims does not inherit, according to another report, the Muslim does not inherit from a Kaffir, and the Kaffir does not inherit from a Muslim. Al-Bukhari 67, 67, 64. And another, the Messenger of Allah said, people who belong to two different religions do not inherit from one another. Reported by Abu Dawud in Al-Sunan. Abu Dawud ay deemed as Hasan ni Sheikh Albani. So, mga kapatid, ito ay pa natin ng pansin dahil ito ay karaniwan ito na nangyayari sa mga Kaffir dahil hindi natin alam at nangyari rin sa mga Muslim. Yung tatay niya, nanay niya, Kaffir, namatay na yon or buhay pa, hinati-hati yung inheritance. Itong lupa-lupain or negosyo ay bawal po yan pag ikaw isang Muslim. Bawal mo tanggapin. Bawal mo tanggapin. At ikaw naman isang Muslim na anak, Bawal mo rin yung property mo, ari-arian mo, na ang makasunod nito yung mga Kaffir. Supposing parents mo or misis mo, Kaffir. Yung mga anak mo, Kaffir. Bawal ho. Kahit anak mo siya, asawa mo siya, ikaw lang ang Muslim, bawal ho maka-inherit yung misis mo, yung mga anak mo. Dahil yung sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the non-believers cannot inherit the property or inheritance of the believer, vice versa. So kung may parents nga na Kaffir, bawal mo tanggapin yung lupa-lupain mo kahit how many hundreds of hectares. Mga business, how many million, bawal po kung ito ay i-inherit, masunod mo in the name of inheritance. Tandaan mo, mister ikaw. Oh, mister ikaw. Ang mga anak mo ay Kaffir, misis mo ay Kaffir, bawal po maka-inherit sila. Mamatay ka na. Mas maganda pa ang advice dito sa mga scholar, mas maganda nga ibigay mo bilang sadaka ito sa mga Muslim organization, at patayo ka ng building para sa madrasa, para sa masjid, mas maganda pa kaysa iyong property bilang Muslim ikaw, ibigay mo sa ito sa mga Kaffir ng iyong mga immediate sumusunod sa iyo. O, bawal ho sa Islam. So tandaan mo, mga kapatid, hindi ito nagmula kay Ibrahim Romas. Ito'y nagmula ito kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ibang mga scholar sa kanilang page, especially ni Sheikh Al-Saleh, Sheikh Muhammad Al-Saleh Al-Munajjid bilang general supervisor itong about Islam and question and answer. So dito lang ho, mga kapatid, importante ho ito, importante dahil pag nakapamana tayo is haram, ay namatay tayo na kumakain tayo ng haram. Imagine, patay na yung parents mo, kumakain ka sa inheritance na panunod mo, buti kung inosente ka, hindi mo alam. Pero ngayon nga alam mo na, mga kapatid, tatay mo, parents mo, pag Kaffir, bawal po susunod ka, tatanggap sa kanilang inheritance mula sa kanila. Okay? The same, kung ikaw ay mister, mga anak mo at asawa mo na Kaffir, bawal po makapanunod or bawal ho ibigay sa kanila yung property mo. Kung ikaw ay naghihingalo na, ingat ka, pananagutan mo sa kabilang buhay. Ito, mga kapatid, alhamdulillah, ask also from other sources. Hindi ito nagmula sa akin, kundi ito ay kino-quote ko lang. Ibigay ko rin dito, inshallah, ipakita ko sa screen kung saan ko ito nakuha at saan nga numero nga hadith sa Sahih Bukhari. Maraming salamat po. Subhanakallah Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.